Ate kong masikip, hirap na hirap mag-decide kung anong bibilhin. Well, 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 hello mga ka-colors! For today's vlog, eto, nakita nyo siya, yan yung ate kong masikip na magbe-birthday for today's vlog. Kaya naman, pumunta kami sa grocery dahil maghahanda siya at sinamahan natin siya. At eto nga, namimili tayo kung ano yung mga isasahog doon sa gagawin niyang fruit salad at macaroni salad. Yes, yes, yes! Dalawa yung gagawin niyang salad. Pero hirap na hirap muna siya kung ano yung mga ingredients at kung ano yung mga bibilhin niyang sangkap doon sa dalawang nasabing, oh my gosh, hanggang nakarating kami dito, ay ang sosyal, salad, lalagyan namin ng olive or tofu ba yan o cheese? My goodness, kasama ba talaga to? Well, kasama sa inikutan namin, tinitignan kung anong mabibili doon sa mga ilalahok, of course. Meron kaming nakitang butter. Kailangan ng butter? Kailangan ba? Mm, dapat cheese. Pero yung butter na yan, gagamitin naman yan doon sa ibang lulutuin. So, hindi po yung isasahog sa uh, ginagawa namin o gagawin namin salad. Then, naghanap na rin kami ng uh, karne o yung ground beef para naman doon sa panglahok sa spaghetti. Eto, namimili siya, di siya makapag-decide. Ate, mag-decide ka na. Ayan, nakapamili na siya at titingin pa uli kami ng ibang ilalahok sa spaghetti kung kailangan ng chicken. No, hindi na. So, kukuha pa rin kami ng chicken para doon sa ibang gagawing menu. Then, of course, yung soft drinks. Then, uh, titingin pa ulit tayo. Hindi yan yung gatas. Tumingin ulit tayo ng mabibiling, ano ba binibili ni ate. Tumitingin siya ng ano dyan, uh, yung mais na nakalata. Yan, olive oil. Kukuha din tayo ng isa niyan. Then, nag-iikot na rin kami dito syempre para doon sa ilalahok sa ibang mga lutuin. Kailangan natin ng mga pampabango, pampa-flavor, like mga pamintang durog, meron dyan naglipala. Grabe, ang daming choices. Nakakalito ng grocery na to. Ayan o, sa ibaba, kung nakita nyo lahat, nandyan. Mga paminta, mga rosemary, thyme, cayenne, paprika, cinnamon. Oh my gosh. Dahon ng laurel, nandyan lahat-lahat. And of course, nag-ikot na rin tayo dito. Ang cute-cute ng tinapay. Ano ba itong mga to? Mga bread na to.
Diyos ko, mga cookies pala yan. Magkano ba yan? So may tag eight riyals lang, may tag seven, ayan, seven riyals. Kung i-convert natin, i-convert sa fifteen, so magkano din yan? Tumataginting na sa uh, one hundred din, halos. Okay, isang ganyan lang. Medyo, alam niyo na, kaya sabi ko wag na mag-convert. Ang dami nilang choices dito ng mga cookies. So, ayan sa baba, meron pa doon. Kaya, kayo na bahala mga ka-colors. At of course, tumingin na rin tayo ng cake. Siyempre, bibilhan natin siya. Ang cake nila dito, yung ganyan kaliit, nasa fifteen riyal lang yan. So, equivalent siya nasa one hundred sixty. Ganon. Isang order. Kumuha na rin tayo. Then, napatingin na rin tayo dito sa nakabalot na, na yan. Ano lang yan siya, five seventy-five per balot. Yan, yan yung mga chocolate na naka kamsa-kamsa siya. Dami, may sneakers pa akong nakita, Galaxy, Cadbury. At ito nga, dumaan na rin tayo sa gulayan. Yung nakita niyo yung repolyo, yung pagkalaki-laki pating cauliflower na to. Grabe naman to, paano to gagawin, ang dami-dami. Yan, yan naman yung kalabasa. No, iba kalabasa na dito, matamis-tamis. Ay, yung kamatis ng mga lalabala, napakalaki. Ang lalaki ng kamatis nila dito. Ayan, pomelo, uh, pakwan, ang laki-laki. Peras, mm, granada, yun yung ano, parang dra bomb fruit, ganon. Yung mga gulay naman nila, oh, carrots, ayan. Tas meron din sila sa baba. Bulto-bulto yung ano nila, sibuyas tsaka bawang, lima-lima lang yan. Ito naman yung mga damo-damo. Ayan, tumingin na rin kami pang salad yan. Yan yung tawag ng jerjer. So, masarap yan. Pang salad din yan. Ayan, kenchay, sibuyas dahon. Of course, di mawawala, mamatay-matay sa lamesa yung lettuce. Kumuha na rin tayo dyan. No, panggagawin natin pang salad. Then, kumingi na rin tayo ng mga saging. Yan yung mga saging nila dito. Ang kilo ng saging nila dito ay ano lang siya, na five riyals lang yung kilo ng saging nila. Mura lang din. Ayan, yung uh, tawag dito, grapes. Ang kilo naman ng grapes dito nasa ano, eight riyal. Ayan, nagpatimbang na tayo. Almost isang kilo yung nabili natin. Then, tumingin din tayo ng orange, apple, green apple, tsaka yung red apple, lemon. Okay.